Simula nang iwan kami ni Mama, sa aming tito at tita ay ako na ang naging tagapag-alaga sa aking kapatid na nakababata ng tatlong taon sa akin. Simula sa bahay hanggang sa paaralan ay kaming dalawa ang laging magkasangga. Hanggang sa kapwa namin paglaki at kasabay ng patuloy pang pagdevelop ng aming mga isip at ng ilan sa parte ng aming katawan ay hindi nagbago ang pakikitungo namin sa isa't isa. Hanggang sa mabuo ang relasyon sa pagitan naming dalawa na higit pa sa pagiging magkapatid namin nang walang ibang nakakaalam. Lihim kaming kumilos ng hindi akma para sa amin lalo na kapag kami dalawa lang ang magkasama, na wala namang nakakahalata dahil nga magkapatid kami at kami lang ang tanging naiwan sa bahay. Nagsimula kaming mag-usisa at gayahin ang kung ano ang aming mga napapanood hanggang sa lumalim iyon. Naging totohanan at hanggang sa tuluyan ko nang isuko ang sarili kong bandera. Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. Itago mo na lang ako sa pangalang Tricia ng Sampaloc, twenty-six years old, at ang aking nakababatang kapatid naman ay pangalanan na lang nating Carlo. Grade five ako nang umalis si Mama upang mag-ibang bansa at doon magtrabaho. Naiwan kami sa aming mga tito at tita na noon ay may dalawang anak na rin. Noong una ay magkakasama kaming apat ng aking mga pinsan sa iisang kwarto. Pero dahil hindi namin masyadong kabisado ang ugali ng isa't isa, although kami ang madalas ay magkakalaro kapag iniiwan kami ni Mama kila tita, ay isinuggest ni Tita Flor na ipagpagawa kami ni Carlo ng sariling kwarto. Total naman raw ay bibilang ng taon sa ibang bansa si Mama at para na rin daw makakilos kami ni Carlo na parang nasa sariling bahay. Alam niyo naman ang mga bata, hindi maiwasan ang magkaroon ng hindi pagkakasundo. At ang halos lahat ng pag-aasikaso sa aking kapatid na si Carlo ay ipinaubaya sa akin ni Tita Flor.
Marahil ang ilan sa inyo ay nagtatanong sa kung bakit sa aming mga tito at tita kami ay iniwan na magkapatid, kung pwede naman sa aming lolo at lola, which is madalas nangyayari ang ganoon. Hindi ko alam ang buong istorya ng aming pamilya kahit ako. Noong nag-aaral ng elementary ay may pagkakataong nagtatanong kay mama kung bakit wala kaming papa, na tulad ng aming mga pinsan. Hindi sinasagot ni mama ang bagay na iyon. Wala rin kaming sariling bahay dahil nangungupahan kami at si mama lang ang nag-iisang bumubuhay sa amin. Isang factory worker si mama at madalas kapag ako ay nasa school ay naiiwan si Carlo kila tita. At noong magpang-abot kami ni Carlo sa school ay ako na ang tumayong kanyang guardian simula sa oras na pumasok ng trabaho si mama. At hindi na rin iyon bago sa akin dahil dadalawa kaming magkapatid, eh ako talaga ang nag-aasikaso kay Carlo kapag wala si mama. Kaya nung umalis si mama at iwan kami kila tita, ay sa akin ipinaubaya ni Tita Flor ang pag-aasikaso kay Carlo. Yun ay dahil iyon ang aming kalakaran sa bahay kapag wala si mama at alam ni tita ang bagay na iyon. At tiwala siyang yakang-yaka ko iyon. At pagdating sa pag-aalaga ng kapatid ay hanga sa akin si Tita Flor. Grade five ako nang umalis si mama at grade two si Carlo. At napakaiyakin niyang bata. Daig ko pa ang nagkaroon ng anak nang dahil sa pag-iibang bansa ni mama. Although, hinabilin kami kila tita, eh nagkaroon pa rin ako ng responsibilidad sa murang edad. Hindi naman iyon ikinasasama ng loob ko dahil para naman sa aming kinabukasan ang pag-iibang bansa ni mama, para kumita siya ng mas malaki at madami pang pera. Ang totoo niyan ay malaki ang nabago sa amin simula noong nagpapadala na si mama sa amin. Noong una ay medyo nakakapanibago tsaka mahirap dahil simpleng buhay lang din naman ang meron sina tita. Bagamat hindi kami nadadamay sa kanilang problema pero nakakailang lalo na kapag nagkakaroon sila ng problema, lalo na pagtungkol sa pera. May mga pagkakataon pang nahihiram ni tita ang perang ipinadadala ni mama. Bukod pa doon, kahit sabihin kamag-anak namin ang aming tinitirahan eh limitado pa rin ang aming kilos.
Nakagraduate ako ng elementary ay wala si Mama at high school na ako noong siya ay magbalik Pinas. Tuwang-tuwa kami ng kapatid ko noong umuwi si Mama. Ang dami niyang pasalubong sa amin at ang akala ko nga ay magkakasama-sama na ulit kami pero sabi ni Mama, total naman raw ay nagagawa ko ng maayos ang aking responsibilidad bilang panganay sa amin ni Carlo. Babalik pa siya at patuloy siyang mag-iibang bansa hanggat may isa pang nag-aaral sa amin. Binigyan ako ni Mama ng maayos na cellphone dahil nag-request na rin kasi akong ialis niya kami kina tita. Sinabi ko ang kaya naman naming dalawa ni Carlo. Sinabi ko rin na kung minsan ay nagagamit ni tita ang pera para sa amin, bukod pa doon ay kako nahihirapan kaming kumilos. Bagay na tingin ko dapat hindi sinang-ayunan ni Mama. Kung hindi ako nagkakamali ay kulang dalawang buwan lang ang itinagal ni Mama at bumalik na ulit siya ng ibang bansa. Sa pagbalik ni Mama sa ibang bansa ay tanging kaming dalawa lang ni Carlo ang naiwan na magkasama sa dati naming inuupahan na bahay. Nagagawa namin ang aming gusto, bigayan lang para walang gulo. Mabait na bata naman ang kapatid ko at kapag sinabi ko naman ay ginagawa niya agad, lalo na kapag sinabi kong ipapahiram ko sa kanya ang cellphone. Ako lang kasi ang iniwanan ni Mama at iyon ay para sa aming komunikasyon sa kanya. Madalas siyang mag-video call sa amin lalo na noong una hanggang ikalimang buwan. Buwan-buwan din kung magpadala sa amin si Mama, renta at budget namin sa bahay at sa school. At first time ko rin nga ang makahawak ng malaking halaga ng pera dahil sa akin ipinagkatiwala ni Mama ang lahat. Sa aking pagiging high school student, bukod sa pagiging estudyante ay umikot ang aking buhay sa pagiging panganay kay Carlo. At dahil si Carlo ay yayapak na ng high school katulad ng ibang kabataan, ay dumaan din siya sa tradisyon para maging isang tunay na lalaki ang ipabiyak ang kanyang alaga. Obviously ay walang kamakamatis na pamahiin ng matatanda dahil kailangan kong i-assist si Carlo. At sa bagay na iyon ay wala naman na siyang maitatago pa sa akin. Sa aming dalawa lang naman ay ako pa ang may naitatago pa. Kaya nasaksihan ko kung paano nagiging agila ang isang maya. <laughs> Ang totoo nga niyan, pakiramdam ko ay hindi na kami magkapatid. Maging si Carlo ay sinabi sa aking, ate, hindi na lang ako magjojowa, nariyan ka naman. Sagot ko naman eh, walang magjojowa hanggat hindi tayo nakatapos ng pag-aaral.
Maging ang aking mga kaklase ay nagtataka kung bakit super close daw kami ni Carlo sa isa't isa. Hindi raw katulad sa kanila ay parang mga aso at pusa. At sa bagay na iyon ay kinaiinggitan nila kami. Sagot ko naman ay paano kami hindi magiging ganoon ay dadalawa kaming magkasama. Sabay kaming papasok sa school at uuwi galing din sa school. Na parang si Carlo ang aking jowa dahil siya ang nagdadala ng aking bag. Parang yung mga jowa ng aking mga kaklase. Hanggang sa ang pagiging magkasama namin sa bahay ng walang ibang nakatatanda sa amin at ang pagiging magkasundo namin, nahangad ng ilan sa aking mga kaklase bilang magkapatid ay magdala sa amin sa isang sitwasyon na hindi dapat para sa amin. Bilang magkapatid, ako na nakatatanda kay Carlo ay hindi na bago ang matulog ng magkasama. Normal na iyon sa amin bilang magkapatid. At ako mula na pagkabata niya ay nag-aasikaso sa kanya. At nagsimula iyon noong nandoon pa kami kila tita noong ibukod nila kami ng kwarto na hindi nagbago kahit na noong iwan kami ni mama sa aming inuupahang bahay. Nagsimula kaming makuryos noong minsan na makapanood kami sa cellphone nang hindi pwede sa bata. Dahan-dahan lang din naming sinubukan na parang nag-e-eksperimento. Hanggang sa nakagawian na namin kapag kami ay lalabas ng bahay para pumasok sa school at kapag darating kami sa bahay, galing naman sa school. Noong una sa isip ko, okay lang magkapatid naman kami at sa isip ko, normal lang iyon kahit parang kami lang ang ganoon. At para sa amin walang masama doon. Kaya lang, lumalim pa iyon na higit pa doon. Dumating kami sa puntong hindi na namin napigilan ang tawag ng kabulastugan, dahilan kung bakit naisuko ko ang bataan. Alam ko sa aking sarili na ang umabot kami sa sitwasyong iyon ay mali at hindi dapat. Pero ang aking ipinagtataka ay hindi ko magawa ang pigilan. Ako ang higit na nakatatanda at dapat ay nagdadala ng sitwasyon pero ang lumalabas, ako ang naging daan upang mangyari ang hindi dapat. Takot na takot noon si Carlo. Alam niyo na, unang beses. Sabi ko normal lang iyon kaya huwag siyang kabahan. At dahil nauumpisahan na namin, halos mag-away na kami ni Carlo kapag kanya akong kinukulit. Pinilit kong labanan ang tawag ng kabulastugan. Hanggang sa takutin ko si Carlo na kapag hindi niya ako tinigilan ay iiwanan ko siya. O di kaya naman magsusumbong ako kay mama. Kahit alam ko sa aking sarili, hindi ko kaya.
Pero ang pagmamatigas kong iyon minsan pa rin hindi nanalo. Nakiusap sa akin si Carlo na kahit isang beses pa. At dahil sa pagmamahal ko sa kapatid ko ay hindi ko siya natiis. Pero bago iyon, kinausap ko siyang mabuti. Na pagkatapos ng isang iyon ay hinding-hindi na iyon mauulit pa. Kahit ang kanyang pagsasariling sikap ay ayokong gagawin niya nang nandoon ako. Magkapatid kami, iisa ang aming mga magulang. At ang bagay na iyon ay hindi para sa tulad namin. At kikilos kami bilang magkapatid ng walang espesyal na pagtingin. Alam kong nawalan kami ng respeto sa isa't isa pero hindi pa huli ang lahat. Pagkatapos ng huling tagpo namin ni Carlo ay binigyan ko ng limitasyon ang sarili ko. At nahirapan kami sa bagay na iyon. Mahirap dahil nasa iisang bahay lang kami. Marami akong ginawang paraan para maalis ang focus namin sa isa't isa dahil doon kami nagsimula. Tulad ng pagpapatulog ko sa bahay ng aming pinsan, pagsasama ng barkada sa bahay, at madalas na pagtulog sa bahay ni natita. Medyo nakuluwag lang ako noong mag-college at maiwan sa high school si Carlo. Doon na rin siya nagdahan-dahang nagbago, nag-G F siya at hindi ko siya pinigilan sa bagay na iyon. Ako naman ay nag-focus sa pag-aaral dahil gusto kong makatapos at masuklian ang pagsasakripisyo ni Mama para sa amin. fifteen years ang naging pag-iibang bansa ni Mama dahil kahit graduate na ako ng college ay tumapos pa siya ng isang tatlong taon pa dahil nag-aaral pa si Carlo. Nakaipon naman si Mama dahil ako ay nagtrabaho na noong makagraduate pero gusto raw kasi niya ang magnegosyo. Si Mama ang naging dahilan ng aking pagsisikap. Si Carlo naman ay nakatapos na rin ng apat na taon sa college at kahit papaano ay nakakabalik tulong na kay Mama.